So guys, ito yung ating babuffing na relo, Casio na vintage. So gagamitin ko dito is green soap at saka white soap. So hindi naman masyadong daldal, mild scratches lang. So tamang-tama dito yung white soap at saka green soap. Let's go guys. So yan yung ating babuffing at saka polishing. Kung mapapansin nyo guys is hindi naman siya daldal or mild scratches lang naman sila at saka kalawang. First thing to do na kailangan natin gawin is i-separate natin yung watch head sa bracelet. So yan, kailangan natin tanggalin yung spring bar para ma-disconnect natin yan sa watch head. Kasi guys, kapag hindi natin tinanggal ito is pwedeng masira ang ating relo or hindi na umandar or baka malfunction na yung ating relo dahil sa vibration ng ating bench grinder. So kinakailangan po talaga yan, required po yan. Or kung sakali naman is tanggalin din yung laman ng relo kung ibabuffing nyo yung watch head. So ayan guys, magbabuffing na tayo. So gagamit tayo ng green soap sa una. Ang green soap is for mild scratches at saka polishing at saka shining na din. So ayan yung gamit ko sa una. So gumamit din ako ng gloves dyan for protection sa heat dahil nagko-cause po yan ng heat dahil sa pagbabap ng ating mga stainless. So gumamit din ako ng bala na buffing cloth dyan para hindi naman kasi siya hindi yan masyadong magaspang tulad ng ibang bala ko dyan.
Oo, parang maganda 'yan itong shade itong property manager.
Kung mapapansin nyo, meron akong red na bala at saka yung color gray na bala kasi yun medyo pang ano yun, pang magaspang or medyo ano yun, daldal na bracelet or yung malalim na malalim na gasgas. So ayan guys, dahil mild lang naman yung ating scratches dito sa bracelet, gumamit lang ako ng buffing cloth dyan. Dahil kayang-kaya nang tanggalin yan guys. Tapos yan, pahid-pahid mo lang. Tapos sulok-sulok or kung saan mo gusto. Ang bracelet po natin yan is mild scratches lang po. Pero meron siyang mga konting kalawang na. So tanggal din po yan pag gumamit din kayo ng ganyan.
Mm. Oo, tama.
So ayan, sipat-sipatin nyo lang kung saan may hindi pa tumatama yung ating pagbabuffing. Ganyan lang po, paulit-ulit lang po yun hanggang makuha nyo po yung perfect blend or perfect na gusto nyong makuha para sa mga relo nyo or sa mga bracelet nyo.
Mm.
At yan guys, tignan nyo parang kumikintab na yung ating bracelet. So ganyan, kung hindi pa okay, ibalik mo lang. So ganyan-ganyan lang po hanggang makuha nyo yung perfect talaga. So yan guys, para sa akin okay na yan.
Mm.
So kailangan na lang natin yan hugasan. So yan guys, gamit lang tayo ng tubig at saka yung sabon or dishwashing liquid para hugasan yan ng maigi. So tatanggalin lang natin dyan yung dumi. Ayan guys, gagamit lang tayo ng sabon dyan at saka yung toothbrush or na pinaggamitan.
So, ayan. Ibabrush lang natin yan hanggang luminis. Tapos, after natin malinis yan guys, yan, gagamit tayo ng cloth para matuyo agad or punasan yung mga tubig.
Smile on her face.
Ayan guys, kung mapapansin nyo is shining na siya. So, pero hindi pa tapos yan guys. Meron pa tayong isa na gagamitan, yung white soap. So, ayan. Pero pwede na yan. Pero yan nga, tatry natin yung white soap naman. So, ise-set up muna natin ang ating bench grinder. So, ayan lang. Papalitan natin yung bala, which is cotton din. Tapos, lagyan lang natin siya ulit ng ating white soap. Yan. So, yan ang gagawin din natin pang finishing. So, ayan guys. Tapos, gawin natin yung same process natin. So, padadaanin natin dyan yung ating mga bracelet or mga stainless na item. So, ganyan lang po yung ano. So, yung white soap pala is nag-ano din siya. Nagko-color black din. Mas maitim. So, I think mas mabisa ito compare sa green soap when it comes to the shining naman. So, ayan guys. Repeat the process lang natin yan. After nyan guys, uhugasan na natin yan. Parang same process lang ng green soap. Ganun lang po yung ating gagawin. So, sulok-sulok dahil finishing na siya. Ayan guys.
Ito na po yung ating finished product. Para sa akin, it's goods na ito. So, natapos na siya sa green buffing soap at saka white buffing soap. So, ito na po yung result niya. So, para sa akin, makintab na siya, goods na siya. So, natanggal yung mga gasgas at saka kalawang. So, ito na yung final result ng ating Casio Vintage. So, it looks good, it looks shining, it looks nice. So, presentable. Kapag suot mo to is madali ring ibenta. Catchy siya sa eyes kapag nakita rin sa'yo guys. So, dapat ganyan din tayo mag-alaga sa ating mga relo para kitang-kita na pinapahalagaan natin sila. So, thank you guys.